Ha? Nangitlog na yung mga brown ano? Marami. Oh, sige. Parang sawa sila. Ayan na, isang magandang buhay. It's Saturday today mga ka-farmer. Naikabit na pala yung binili kong uh, net. Ayan oh, kita nyo. four by eight. Napakalaki. Diba? So ito po yung net na nabili natin. Maganda naman. Kung may mga dahon-dahon naman, pwede naman nating itulak. Pag ganon. So at least ito ay uh, ayos na. Mm-hmm. Busy. eight o'clock. Laki ng lechon natin, no? Nung oras kaya sinalang ito? Dapat ano to? Limang oras. Dako. Hangin pa rin. Ayan. At kami naman po ay nagpapasalamat dahil uh, success naman yung aming bakasyon. <laughs> Success naman. Dahil uh, kahit medyo hindi po pumabor, as expected naman dahil uh, talagang yung amihan season mga ka-farmer ay uh, buhay pa. Kaya lang talagang wala nang urungan. Pero ang kinaganda naman doon, nag-enjoy naman po ang lahat. Isa lang po ang kulang, si paring Lobster. Yun, wala. Yan na si Romel, ang bilis oh. So, ah, uh, bala kong bumalik doon. Pero tingnan natin, baka ano, business naman ang gagawin natin. Ah, uh, di lang for pleasure talaga. So, maganda sana mabalikan natin yan ng maraming isda din. Kaya lang ang hirap talaga. Ang hirap pong uh, pinag-aaralan ko yung mga palengkeng mapupuntahan. Ang pupuntahan mo talaga doon, bagsakan. Wala pong palengke. Baler lang talaga ang palengke. Casiguran yun ah. Eh, mga palengke ng Casiguran, wala ka din makikita. So, ayun ang uh, problema natin. Kung paano ko i-maximize yung time pagpunta doon. Ano. So, Baler, pwedeng dalawang vlog doon. Ah, uh, pwede pa nga magtatlo, no? Ah, hindi ko din maano. Tapos Maria Aurora, wala din palang palengke. Ayan. Ayan, forty kilos. Ang laki nito. Kaya Anthony na yan, ano? Ang laki. Lalaki po ng uh, baboy ngayon. So yung mga maghahanap ng ano, alanganin tayo. Tapos ayun, ah, titingnan ko kung may twenty-five kilos yan. Bukas pala may twenty-five kilos. Tawagan natin si uh, kuha tayo ng dalawang twenty-five siguro. So ayun. So busy ang lahat. Set up. Tapos kahapon binisita ko yung uh, inapak-apakan natin yan. Marami ang nagsasabi na makiusap na yung backhoe nga na mahaba.
Dito pumasok sa kabila, ah, alam niyo na malalaking tao, ang hirap pong kausap din, nakakahiya din. So mahirap lapitan din dahil di ka naman makakalapit doon. Pero try natin. Kasi to si Dodong ayaw din naman pong, alam mo na, siyempre nakikiano din lang siya. So maganda din sana po na dyan makadaan. Pagawin naman eh, titibagin lang ng konti yung yung bakod tapos ayusin naman namin. Pero si Edmond nakausap ko na na makikidaan kami dito sa I D. Yung ano niya, yung mini. So sabi ko, sabi niya pag-aralan na lang natin tol, kasi kung uh, <clears throat> i sabi ko may nakikita akong paraan ka ako dahil uh, yun nga, isasakay tapos tata- dadalhin dito pa uh, ganon ganon tapos balik na naman, ganon, balik na naman, dump lang ng dump, kagaya ng ginawa nila. Mas mahirap nga yun dito eh noon eh, pero ang bilis lang po noon. So ayun, kaya lang mamak, kailangan sabi niya patigasin natin maigi. Kahapon marami na pong damo, ayun oh, kikita nyo green na, green na yan oh. So kailangan kong pa-sprayhan ng uh, herbicide yan, pamatay damo, para mas makapenetrate yung, makapasok yung araw, mas matuyo po yung lupa. Kasi sabi ko tol, ano, kailangan natin magawa yan ng April. Ayoko nang sumugal na, oh, konti pa, patigangin pa natin. Kasi isang ulan lang, isang thunderstorm lang, kasi half middle April may mga sulpot na pong ulan eh. May lumulusot ng malakas na ulan tuwing hapon ano. So yun ang iniiwasan natin. Pag naunahan tayo noon, wala nang mangyayari. So two three days na trabaho na kailangan ma ano, ma trabaho talaga. Ma, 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 maunahan natin yung ulan. Tapos at the same time, yung uh, tawag dito, yung project natin dyan, nakausap ko siya. Kasi meron din pong private resort yun eh. Sabi ko, ano pre, kako, kumusta yung private? Nakaw, sabi niya ganun. Kada baryo kanya may apat, lima. <laughs> Ganun ba ako? Ang hirap, sabi niya. Ngayon, nag, lumalabas na yung problema. Dati sabi niya malakas, pero ngayon napakahina na. Talagang, tapos bargain na, sabi niya. Minsan nga daw eight thousand. Doon five thousand lang. Ay, sabi niya, okay lang po ako, doon na lang po kayo. Ginaganon niya na lang daw kasi talagang, uh, alam niya na, medyo, ano daw, medyo, ah, tawag dito, hirap. Ayan. Morning po. Ayan. So, Kongkong ang in charge dito. So, ayan, Ate Marisa Christovich.
Natatakot siya, baka daw umulan ng eight. eighty percent of rain daw. Eh, sabi ko naman, hindi naman po basta-basta umuulan dito. So napakaganda ng ating uh, kailangan lang matrim. Oh, ganda. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Mga talong kailangan din madiligan. Ito, yung halaman natin mga ka-farmer. Kailangan pong uh, eto, ano bang pwede dito? Gusto ko sana yung may mga uh, maghuhukay. Coke. Coke ng the best eh. O kaya tubo na one and one half o one and one fourth. Nakabaon po doon. Yun ang didiligan mo. Kasi pag dito lang, ibabaw lang po ang nadidilig. So kailangan makapasok talaga yung ano, yung uh, tubig ano. So yun ang isa sa mga ano, magandang gawin din. Dami na rin palang bunga nitong ating mangga. Hagod, ang dami mga ka-farmer ha. Daming hagod. Avocado to. So yan po yung ating eh, ina inaayos. Yung mangga ni Erwin. Kumusta si Erwin? Si Erwin po ay uh, okay naman. Shout out kay Tita Ligaya Lim. Yes, Tita Ligaya Lim po ay best friend niya si uh, yung ano po, asawa ni legendary Jaime Lim. Ah, lagi palang dinidilig ito. So medyo ano pa, recovery pa siya, pero road to recovery pa siya. Kung mag-give up brother ha. Lagi ka naman dinidilig ni uh, Rambo. Ayan. Pero mukhang okay naman na, ilang buwan na pong ganito to eh. Sana wag mamamatay. Pag naka-recover na yan, diretso na yan. Medyo na-istorbo lang. May mga sapot. Kailangan matanggal tong mga dahon-dahon na ito. Ayan. Playground natin. So ayun, tuloy natin yung uh, discussion dito sa ano. So ako'y napapaisip kung ano ba talaga ang magandang gawin. Pwede rin naman pong uh, kainan, 'di ba? Pwede, pwede naman. Tingnan po natin kung ano ang ano, uh, dual purpose ano. Pwede siyang uh, ang hirap, mahirap po mag-isip. <laughs> Mahirap muna magsalita. So ano, uy, daming bulaklak nung ano ah. Wow, ganyan bang oh, panahon ngayon? Ang dami na namang bulaklak ni Karamay ah. Sana mabuo yan para mapakita naman natin na punong-puno ng ano, bunga. Tapos itong santol, sana naman magbunga na. Na ano po siya ng akasya eh, natatalo.
Tinanim kasi namin yan, maliit pa si Acacia. Ayan, natalo na siya. <coughs> Mm-hmm. Aba, tatlo pala ito. Iba-iba palang kulay nito ah. Nilagay ni Bebe. Magkakaiba. Ito oh. Dalawa. Oh. Yung mga dinadaanan namin, alang marami po nito, Zambales. Mga iba-ibang klaseng uh, kulay. Sabi ni Bebe doon maganda, mga rare yung mga kulay. So isa pa sa mga, nako, dami naming schedule. <laughs> Ayan. Bisita tayo. Ano yan? Ah, nag-i-inquire. Hmm. May gustong mag-rent nito. Ah. May gustong gusto pong mag-rent. Na ano niya, ah, sa birthday daw. Sabi ko wala naman po kaming ano dito, walang ganyan. Di sabi niya, eh, tiningnan ko na okay naman kasi birthday lang naman, si celebrate daw, kailangan niya lang ng lugar. O, sabi ko kung gusto ninyo. <laughs> Basta weekdays ka ako. Uh, additional income pang uh, pasweldo sa mga tao eh, uh, sabi ko nga eh. Makuha lang natin pasweldo, okay na. <laughs> Tayong problema gaano. So ayun, ah uh, 'di ba? At least kung maupahan every week isang beses eh pwede na. Sabi ko, ayun, pwede niyo nang gamitin 'yon. Eto, tapos may stage ka pa diyan. Eto, okay naman daw to. Tapos playground, may mga bata. Malay natin maayos pa ng kaunti. Para naman eh ano na. Pero weekdays lang. Di ko pa nga mapresyuhan eh. <laughs> Hindi ko mapresyuhan. Sabi ko, bebe, ano, ewan ko, sabi niya. <laughs> Ay nako, so ayun. Ito, pagandahin na lang natin to. Pag napaganda po natin ito, ay uh, ano na, uh, pwede na nating i ano, 'di ba? Kasi ito nahihiya ako, itsura, tingnan niyo naman oh. Photo bomber yung dulo ng fish pan na yan. Pangit. Tapos yun, bagay yun, ano na yun. Ah, mabilis na lang naman yan. Sabi nga ni Bebe, patibag mo na lang yan. Ah, i-plat natin. Tapos pwede mo lagyan ng kubo dyan na ilang piraso. Eh di pwede na, 'di ba? Oo nga, no? Oh, ingat! <clears throat> Babalik ka, hindi?
Papapanis.
Ha?
Meron akong lalanggamin, binigay ni Rambo.
Panglanggamin yan. Oo, sige na.
Langgamin. Tignan mo sa diabetes to eh.
Ay, naku po, wag yan.
Ito maganda sa diabetes.
Sa'yo yan. <laughs> Diabetic nga pala daw ako. Ako, wala akong maisip sa'yo. Suka, gusto mo? Na, suka. Oo, saka na lang. Nandun naman eh. Marami akong suka. Ayan.
Meron sa amin yung sima na sinasabi ko nagluluto ng mga pampano.
Oh.
Ngayon kagabi, nagpunta sa bahay. Pare, ikaw yung naglilitsyon, no?
Ikot.
Oo, ako sa Arayat. Kukuha ko na lechon pero kung sasabihin galing sa'yo, ah, galing sa akin. Ako mismo naglitsyon kunwari. Oo, walang problema, sabi ko gano'n.
Wala naman po. Re- rebranding, ano?
Ha?
Rebranding, parang gano'n. Oh, wala naman.
Oo, para rebranding. Basta hindi, hindi, wala kang alam dito.
Oo.
Basta ito, lalagay natin sa Severa Group and Group and ano, house or homeowners.
Pwede naman, oh.
Wala namang problema sa akin doon, pre. Ang kailangan ko lang doon yung benta.
Oo.
Sabi ko sa kanya, magkano naman sabi ko, thirteen thousand ako, ako twenty-five kilos. Malaki na yun, pre. Kung marunong ka mag-tak, mag, mag-chop ka ako, kikita ka. Pero kung di ka marunong, hindi, marunong talaga ako.
Oo.
Kaya nga gusto ko eh.
Hindi, mas malaki, mas maganda.
Every Sabado tsaka Linggo ko babanatan dito sa atin.
Mas malaki, mas maganda ka mo.
O, rebrand pala tawag niya, sabi niya, rebrand ko dito.
Oo. Oo.
Ako mismo sabi, wala problema.
Oo.
Yan ang darating, ano ba?
<laughs>
Si William, William Velasco.
Oh, William Velasco, shoutout pala kay uh, Kafarmer William Velasco, hindi po yung biyanan ko, kundi yung ating bisita. Ayan. Darating po ngayon. Ay, tapos, sino ang nagluluto na almusal? Si Nelnel. Maraming itlog doon. Kumuha ka na ng itlog. Doon.
Wala, na nasikisikas ng almusal.
Almusal. Sa, sa kailangan nating improve ang kusina, oh. Masikip, mga ka-farmer, pero lumalaban. Kaya ang uh, two hundred packs. <laughs> Kaya, kaya ang two hundred packs. Yun naman ang uh, kinaganda. Marami nga ang nagsasabi, dagdagan mo yung ano, okay na, andun na po ako sa pagdagdag talaga ng uh, putahe. Kaya lang po isa sa mga nagiging ano namin is yung yung kusina. Tapos syempre, hindi naman po dapat pag nagdagdag ka, dapat kikita, di ba? Hindi naman tayo pwedeng magdagdag tapos order ilang piraso lang. So, di ba? Matatalo naman. So, ayun, pwede rin naman pong mag-iba. Gusto kong ano, kunyari pag Sabado pakbet, chapsoy naman sa sa Linggo. Pwede rin naman po 'yun ano, kasi mahirap pag anuhin yung gulay, yung fish. Mahirapan po tayo. Pero tingnan natin pag may grill station na tayo. Kasi gusto kong magpagawa ng kusina, yung isang kanto.
Nandun na magkadikit na yung ihawan. So ayun, pagka may mga dumarating na bisita, syempre yung ano, maamoy na nila yung inihaw. Malaking bagay po. Talagang uh, iba yung dating. So ayun. Kaya lang hindi ko pa mo magawa ngayon dahil kailangan din natin mag-assign ng isang tao doon, 'di ba? Another ano na naman 'yon. Tingnan po muna natin. We will see. Pagka napalaki na natin yung area. Kasi parang uh, napapaisip ako eh. Sana kasi isa sa mga iniisip ko po dyan sa sa dulo nga, yung sabi ko pwede tayong maglagay ng ano na, kung gusto mo talaga ng uh, swimming pool na o ano, kaya lang kung masasayang lang yung investment. Aba, teka lang, eh, pag-isipan muna natin kung masyado na pong marami ang uh, competition natin. Hmm. Sana maraming mabuo sa anong ito, sa maraming mabuo sa mangga, mga ka-farmer. Ayan. Hindi ko lang alam kung ini-sprayhan pa ba nila ito pang bagay. Oo nga, ini-sprayhan pa po nila yan. Eh tayo naman kasi ayoko na din naman mag-spray na mag-spray. Ito talaga hindi pa nagbulaklak. Tapos, ang hirap isingit ng schedule namin. Ah, nagpapalay po kami ngayon. Si Puroy, pinasideline ko na. Kasi mas magaling siya magpilapil. So, ayun. Para at least may added ano din, trabaho. <sighs> Sabi ko, tulungan na si Kongkong kahapon. So, ayun. Tapos kinuha ko din yung binhi kahapon sa Talugtug. Napakalayo. So, yun namang binhi na yon, eh, mga galing po sa mga magsasaka. Ang gaganda ng palay doon, mga ka-farm. Yun ang hindi ko na video. Yung mga palay nila doon, talaga namang magtulo laway ka. Ah, tulo laway. Talagang napakagaganda ng uh, ano. Tapos ang ano nila doon, sabi ko, ano pong ano ninyo? Totoo ba talaga ako yung hybrid rice? Ganun ba talaga ako na parang may mga nahuhuli, may may huli pang may umano. Sabi niya, hihintayin mo yun, boss. Sabi ko, ganun? Kasi dalawang cropping lang po sila. Sabi ko, hindi malalaglag yung unang nahinog. Hindi, basta may tubig. <laughs> So, sabi ko, ganun ba yun? Sabi niya, inaabot kami ng one hundred thirty days dito para hihintayin yung yung mga huling uh, bulak. Ah, oh, ganun pala. So, hindi daw sabay-sabay gaano. Eh, ganun ba? Eh, hindi ko alam po ah, kasi inaaral ko pa yan eh. Actually, sa isang ektarya daw, nagto two hundred forty sila. two hundred to two hundred forty kaban.
Pero tanim nga naman kasi. So, yun ang ano, tanim at the same time, yun nga hinihintay daw nila yung ganun. Kaya pala sabi ko, ah, harvestan na ako, nakita ko yung mga katabing palay, parang tuyong-tuyo na, hindi pa ina-harvest. Pero walang damo talaga, ang linis, ang ganda po ng mga uhay, nakaganon, no? Nakikita mo yung mga bunga, solid. Hmm. Bunga na si Nelnel ng uh, ano, Itlogens. O si Junjun na ando na. So ayan po yung uh, inaano natin na uh, mga project sa kanya, kasi si Junjun di rin pwede mawala ng trabaho, kawawa naman. Eh hindi ko naman maisingit sa lechonan dahil mahina naman po ang order natin. So talagang uh, sa mga mini project na muna siya. Yung uh, ating orchid uh, project, itutuloy na po natin. Inano ko na siya kahapon. Sabi ko, Jun, ganun ang gusto ko, ganyan, ganyan. Okay, sabi niya, kuya, mabilis lang yan. So yun, meron na pong ano din, ah, uh, tawag dito, yung hagdanan doon sa <laughs> ating pigeon loft. Mm, yan po yung, ito na yung mga ano, ito na yung mga, ayan na. Ah, at tatlo lang sila ngayon. Wala si, ano, nasa baryo daw si Queen Queen. Mm. Tatlo lang yung ano, mga bata. Mm. Yan yung ating ano ngayon, mga activity. Busy pa sila sa pag-prepare. Uh, seven o'clock ang oras po nila dito. Ah, bumababa sila sa fish pond. Sa bagay, wala naman tubig. Safe naman. Hmm. Papa-sprayan ko yan ng herbicide para mamatay yung damo, para makapasok mismo yung sinag ng araw. Mas mabilis pong matuyo, ano. Tutuyuin natin yan. Ubusin natin yung ano doon. <laughs> Kailangan matambakan ng uh, medyo ano, uh, landscape natin ng maayos. Mm-hmm. Meron ba tayong mga babatiin? Wala naman. Mm-hmm. Ang lakas pa rin ng amihan dito, nakakarating. So, ibig sabihin, mas malakas po po doon sa Casapsapan talaga, ano? Late, March one na, oh. March one na, lakas pa rin ng hangin at malamig pa rin po ng kaunti. Hindi na ganun kaya kalamig, pero may lamig pa rin dala. Pero mamimiss natin ito pag pumasok na ang uh, April, mga farmer. Naku po. Talaga naman, para kang pinapaso. Ganun ang mangyayari.
Hmm. So ayan mga ka-farmer, yan po ang ating uh, pag-ikot-ikot ngayon. Inikutan ko yung ating mga papaya. Wala na talagang pag-asa. Mga activity namin, ayan, kailangan din pong ma malagyan na naman ng magnum yung niyog. Effective naman yung ano, yung magnum. Bubuhusan mo lang, talaga makikita niyo po na walang makaka ano sa kanya, mangiistorbo ng for uh, sabihin mo ng one month. So kailangan na naman yan buhusan. So ganun lang tayo para ma-maintain natin at mapabunga yung ating ano. Tapos sa uh, asin, lalagay na naman po tayo ng asin. Oh, ayun lang, ulit-ulit lang yan. Tapos sa uh, ano pa ba, papaya, yun. Sabi ko kahapon, pag magtatanim tayo, kailangan natin putulin na lahat ng papaya para walang virus na makakapasok. So, bago mag-summer, ako iniwan ako, umiiyak yung isa. Iniwan ako, patay. Ayan, iniwan. Iniwan ng, ah, ini tinaguan. Tinaguan ng dalawa, ayun, oh, nagtago ang dalawa. Kawawa naman itong isa. Oh, tinaguan nila, oh, pinapaiyak talaga. Mga ka-farmer, ah. Oh. Pinapaiyak si Owen. Oh. Ayun. Oh. <laughs> Owen! <laughs> Batang mataba, nilimas na naman yung ano, linimas. Meron pang naiwan, oh, hindi kasya lahat, no? Ha? Kinuha mo na ako para bukas, bago na naman. Marami atang brown ngayon. Ha? Nangitlog na yung mga brown, ano? Marami. Oh, sige. Parang sawa sila. <laughs> Tinaguan talaga. Loko talaga ang dalawang ito. Oh, so ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Ako naman ay maglalason na ng mga langaw.